Crispy. Wow naman, crunchy ba? For today's video, mga bossing, another late update na naman kita dahil ngani nagkaroon ngani kita it masakit nga tonsillitis at medyo natagalan ngani ro aton nga pag-voice over. So this time, medyo nag-okay-okay eon ag kabay ngani magmayad eon kita. Hay nana, hay umpisahan ngani naton ro aton nga simple nga entrada ag raya gali ngara nga video naton hay kung siin hay nag-agto kita idto sa Barangay Rizal sa Ibajay. Sinampit abi ko kara, mga bossing, ko akon nga barkada nga si Pangit. Haron, mga bossing, ho, hay ako isaea abi ko nagpanaw dahil ngani sanday Pangit hinawnaw ta ngani iya mismo sa Barangay Rizal. Ag hara gali, mga bossing, hay nag-commute ngani ako paagto iya. Bali first time ko ngani nga makaagto iya sa Barangay Rizal ngara. Since first time ngani naton, mga bossing, ag bukon ngani naton it kabisado ro area, kaya nangutana lang ngani kita kay Pangit kung siin kita masakay ag siin kampi padulong ro aton pag-aagtunan. Para ngani hay makaabot eon kita it safe ag sound sa anang baeay. Ag haron gali, mga bossing, sa part ngara hay ginsueang ngani ko ni Nong Hapon. Bali si Nong Hapon gali hay ro napangasawa ko magueang ni Pangit. Bukon imaw ron, mga bossing, it Japanese ha, pero Hapon eang ro ana karon nga hayo. Ag pasueod pa gali kara, mga bossing, ro anda nga baeay. So bali iya anay kami naghapit sa anda kara nga lechonan dahil ngani imaw kara ro main owner daya ngara nga lechonan. Wa pa abi ko karon, mga bossing, nakaabot iya sa Ibajay, ha-mention ngani ni Pangit kakon nga gapalechon ngani kuno sanda. Dahil sa rason nga may una sanda kara, mga bossing, nga selebrasyon nga padespedida para sa anda nga pamilya. Hay duyon ngani nga pagkabati ko nga may una gali nga lechon, aba, eumupad eagi ako iya para paagto ngani sa Ibajay. Aba, sin-o imaw ron. Ag hara gali, mga bossing, daya gali ro daean paagto sanda. Simple nga kabuhi sa probinsya, syempre, ag ginabii ngani kami kara, mga bossing. This time ngani hay kasubeang ngani namon sanday Bani ag ro ana nga barkada kara. Nagsampit ngani karon, mga bossing, si Pangit nga mag-agto kuno kami iya sa lechonan. Wa imaw kasayod nga idto ngani ako naghalin ag kaibahan man gihapon namon kara, mga bossing, si Nong Hapon. Kaming tatlo gali karon, mga bossing, do nag-agto ngani iya kara sa may lechonan kampi nanda. Ag haron, mga bossing, hay nagaeaha eon ngani sanda it lechon ag dali lang ngani imaw ra gid maeaha, nagagumo eon ra kung pamantawon ko, naga-brown brown eot agad. Kaya ginapanawagan ko makara nga sa tanan nga mga taga-Ibajay ag mga kaeapit nga mga barangay, hay kung nagausoy ngani kamo it lechon nga malasa ag syempre nagagumo una kung kan-on nimo, hay mag-agto eang kamo ag mag-inquire eang kamo iya, mga bossing, kay Nong Hapon sa Edmond's Native Lechon. Bali raya ngani, mga bossing, ngara hay 25 kilos. Ag do manami pa ngani kara, mga bossing, daya ngani hay native nga lechon, sanda mismo ro gaalaga. O, di ba, siin ka pa? Do bawat lechon ngani kara, mga bossing, bago ngani nga matapos it eaha ay mga naga-range ngani imaw 2 to 3 hours. So there you are, to all Ibajaynons ngani una sa mga naga-celebrate birthday, kasal, bunyag, or ano man nga klase it selebrasyon don, hay mag-contact eang ngani kamo kara, mga bossing, sa contact number 09512156628. Ginpangplastar ngani kara, mga bossing, nanda ro mga pagkaon ngani iya sa lamesa para ngani hay makaumpisa ngani kita it ihapon. Ugaling angan-angan hay nag-brownout man, sinakto na gid ah. Okay, Sige, cancel anay, kaya nagkanta-kanta anay kami kara, mga bossing, nanday Pangit, ag angan-angan ngani hay haron giumpisahan ngani ro pagpangadyi para ngani kami hay mabusog eon ag makakaon eon. A few moments later ngani, mga bossing, hay sa wakas nagbalik eon ngani ro kuryente, hay may power eon, mayad pa ngani ro kuryente kara hay nagbalik hay imaw, wa gihapon nagbalik kimo. Ag haron gali, mga bossing, excited eon ro tanan dahil ngani it's kain time. Hay duyon ngani, kanamiton gid ngani kara, mga bossing, ro anang itsura ko raya nga lechon plus may pansit, ag haron ro manugkaon naton, nagatubi-tubi karon ning baba kasi wa kaon kasamit it lechon nga mauagto ag malasa. Ag duyon gali, mga bossing, hay sinugo ko ngani kara si Bani nga mag-model ka makon dikaraya sa pagkaon nimo it mauagto ngara nga native nga lechon ni Nong Edmonds, kaya haron wa mat-a ngani imaw nagpasundangan hay nagtuman mat-a imaw. Sunod ngani karon hay nag-videoke kami sa kasadyahon gid ngani dahil ngani masinadyahon gid ngani ro pamilya nanday Pangit. Kaya thank you so much kanday Pangit ag sa inyo nga pamilya, salamat gid dahil nabusog mo kami.